Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat. Ngayon ay December 25. Yan. Hindi man ito ang eksaktong kapanganakan ni Jesus. <laughs> Ayan, December 25. Pero at least, naalala ng mga tao na mayroong Kristong pinanganak, namatay at muling nabuhay. Sana lang ang lahat ng mga tao ay sumasampalataya na mainam sa ating Panginoong Diyos at hindi kay Santa Claus. <laughs> Di ba? Tayo po ay manalangin mga kapatid, tagumpay sa pamamagitan ni Kristo, no? Hindi ni Santa. <laughs> Baka Santa Nasyon. So tayo po ay manalangin. Aming Diyos na siyang namamagitan sa amin diyan sa langit na bayan, na siyang nagbigay sa amin ng buhay, ng kaligtasan, ng pagmamahal. Aming pong dalangin, O Diyos, ang aming pag-aaral na ito. Tulungan niyo po kami na ang aming puso't isipan, madirect ang aming isip sa inyo, bagamat ang sanlibutan ay nagkakasiyahan sa maling petsa. Pero tamang Diyos dapat ang aming sinasamba at kayo po, O Diyos, yun. Salamat po sa pag-ibig niyo po sa amin. Salamat po sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So sabi po dito sa ating pinaka key text, medyo mahaba-haba. Sa Hebreo 2:14-15. Sabi dito, kaya yamang ang mga anak ay nakibahagi sa laman at dugo, at siya naman ay nakibahagi rin sa mga bagay na ito, upang sa pamamagitan ng kamatayan ay kanyang mapuksa ang may kapangyarihan sa kamatayan, sa makatuwid ay ang dyablo. At mapalaya silang lahat na dahil sa takot sa kamatayan sa buong buhay nila ay nasa ilalim ng pagkaalipin. So ito yung bayan ng Israel, ano? Dahil pinahalagahan nila yung buhay nila eh. Maganda naman, napahalagahan yung buhay, syempre. Natakot sila sa kamatayan. Kaya sumanib na lang sa kaaway at nagpakaalipin, di ba? Pero pinalaya sila ng ating Panginoon sa pamamagitan po. Pinatawag si Moises, di ba? Pero dito mga kapatid, no, ang number one na kinatatakutan natin, kamatayan. Kapag wala tayo sa Panginoon, tayo ay tiyak na mamamatay. At sabi nga sa banal na kasulatan, ang pinahalagahan ang buhay ay mawawalan ng buhay. Ba matindi, no? Pero yung mamamatay dahil kay Jesus, sila pa yung magkakaroon ng buhay. Yan ang napakaganda. Yung magkakaroon ng buhay, mga kapatid, yung po mga sumasampalataya sa Diyos. Bagamat mawalan tayo ng buhay dito sa mundong ito, ay ano naman, ang pinakamahalaga, nasa Panginoon tayo. Kaysa naman iingatan mong hindi ka mamatay agad, pero wala ka sa Panginoon, lalo kang mawawalan ng buhay. Ayan po, no? Lalo tayo magiging alipin ng kaaway. Sabi dito, kapag ang pagkahulog ng tao ay Napuno sa buong langit ng kalungkutan. At nakilos ng walang hanggang kaawaan ang puso ni Jesus para sa nawaglit na sanlibutan. Ang nawasak na lahi. Tayo po'y nawasak na lahi. Nawaglit tayo sa ating Panginoon. Pero dito, ang ating Panginoong Diyos, buong-buong puso na tayo ay tinanggap at iniligtas. Napagmasdan niya ang tao na nalubog sa kasalanan at kahirapan. Totoo yan, no? Hindi lang basta kahirapan, makasalanan pa, di ba? At nalalamang walang siyang moral na kakayahan para magtagumpay sa sarili lamang niyang laban sa kapangyarihan ng hindi natutulog na kaaway. Grabe, no? Hindi nagpapabanjing, hindi nagbabakasyon na kaaway. Tayo ay nagpabakasyon eh. Tayo ay nagre-relax eh. Sa panahon na tayo ay nagre-relax, sa panahon na nakalimutan natin yung panalangin, diyan babanat ang kaaway, diyan na susundot ang kaaway at tayo ay mapapalayo sa kanya. Grabe yan, mga kapatid. Kaya kinakailangan na tayo ay handa at nakamasid. Tayo ay dapat na talagang stand firm sa ating pong Panginoong Diyos. Dahil kung hindi, ay walang mangyayari sa atin kundi kabiguan. Sa banal na pag-ibig at pagkaawa ay naparito siya sa mundo para ipaglaban ang ating mga laban para sa atin, sapagkat siya lamang ang makapagtatagumpay sa kaaway. Yan po. Ang kailangan lang natin ay dumepende sa Panginoong Diyos. Dahil ang ating Panginoong Diyos lang ang makapagbibigay sa atin ng tunay na tagumpay. Dahil kung wala ang ating Panginoong Diyos, ay wala po tayong magagawa. Kung wala ang ating Panginoong Diyos, eh, yung pagtatagumpay ay hindi po natin makakamit. Kaya po dito, no, kung gusto po natin magtagumpay, hindi po yan sa sarili nating kakayahan. Katulad ng ating pag-aaral, kundi yan ay nasa ating pong Panginoon Diyos. At sabi pa dito sa ating devotional, naparito siya para ipagkaisa ang tao sa Diyos, para magbigay ng banal na kalakasan sa nagsisising kaluluwa at mula sa sabsaban hanggang sa Kalbaryo. Sabsaban kasi pinanganak si Jesus, Kalbaryo dahil namatay si Jesus, para daanan ang landas na dapat tahakin ng tao. Yan dapat yung tinahak natin eh, yung kamatayan na walang hanggan. Sa bawat takbang ay ibinigay tayo ng sakdal na halimbawa na dapat nating gawin, na ipinakikita sa kanyang karakter kung magiging ano ang sangkatauhan kapag nakipagkaisa sa Diyos. So kapag nakipagkaisa tayo sa ating Panginoong Diyos, no, nandyan yung karakter natin, nandyan yung pagtulong natin, nandyan yung pananampalataya natin. At of course, mga kapatid, nandyan yung maraming mga pagsubok. Pero paano natin imimit yung mga tukso ng kaaway? Sa pamamagitan ng banal na kasulatan. Kasi nga binigyan tayo ng halimbawa ni Jesus Christ. At sabi ng ating Panginoon, ito ang dapat nating gawin.
No? Panalangin. Si Jesus Christ, siya ay ating Panginoong Diyos, nagkatawang tao, pero ang panalangin niya ay talagang matindi, todo-todo. No? Hindi siya pumapalya sa panalangin. Grabe ang ating Panginoon. No? Dito mga kapatid, yung pong halimbawa na dapat nating gawin, ginawa na ng ating pong Panginoong Jesus. So yun dapat ang ating susundan sa mga oras po na ito. Kapag ka binabanatan ng kaaway, ang salita ng Panginoong Diyos ang ating pong sandigan. Sabi dito, merong babala, merong parang ngunit eh. Ngunit marami ang nagsasabi na si Jesus ay hindi gaya natin. Totoo, hindi naman tayo si Jesus. Na siya ay hindi kung ano tayo sa sanlibutan. Na siya ay Diyos. Kung kaya, hindi tayo makapagtatagumpay kung paano nagtagumpay siya. Totoo yun, hindi naman tayo si Jesus. Hindi natin kayang ginawa ni Jesus Christ. Pero ang sabi dito, sapagkat maliwanag na hindi ang mga anghel ang kanyang tinutulungan, kundi kabilang sa binhi, kundi ang kabilang sa binhi ni Abraham. Palibhasa'y nagtiis siya sa pagkatukso, siya ay makasasaklolo sa mga tinutukso. Ayan. Ibig sabihin, mga kapatid, ang Panginoong Hesukristo ang sasaklolo sa atin. Alam ni Kristo ang mga pagsubok ng mga makasalanan. Alam niya ang kanilang mga tukso. Kinuha niya sa ating sarili ang ating lakas. Siya ay sinubok sa lahat ng punto na gaya natin. Siya ay lumuha. Siya ay isang taong nagdurusa at sanay sa kalungkutan. Ibig sabihin, kaya niyang sumaklolo sa bawat isa sa atin. Hindi tayo katulad ni Jesus. Hindi tayo si Jesus per se. Pero sasaklolohan tayo ng Panginoon sa lahat ng mga kabiguan, sa lahat ng mga pagsubok ng ating pong mga buhay. So sabi pa diyan, bilang tao, nabuhay siya sa sanlibutan. Bilang tao ay umakyat siya sa langit. Bilang tao, siya ang kahalili ng sangkatauhan. Bilang tao, siya ay nabubuhay para mamagitan para sa atin. Grabe ministry ni Jesus Christ, no? Hindi siya, walang humpay, walang pagod. Kung meron mang masipag dito, walang iba kundi si Jesus Christ. Hanggang sa langit, namamagitan siya sa atin para tayo ay maligtas. Bilang, sabi dito, bilang tao ay muling magbabalik siya. Taglay ang makaharing kapangyarihan at kalwalhatian para tanggapin yaong mga umiibig sa kanya na para sa kanila siya ay naghahanda ng lugar. So, diyan po ang ating Panginoong Jesus. Grabe, no? Bukod sa mamamagitan, susunduin pa tayo, mga kapatid. <laughs> At dadalhin doon sa langit na bayan. Hindi tayo pupunta na mag-isa doon sa langit. Kahit pagpunta sa langit, hindi mo kayang pumunta doon. Hindi lang kaya, imposible. Kaya susunduin pa tayo ng Panginoon. Ganyan po kabuti ang Panginoon, ganyan katindi ang ating Panginoong Diyos. Kung hindi babalik ang Panginoon, kahit manampalataya ka ngayon, hindi ka pa rin makakarating ng langit.
Yun ang katotohanan doon. Kahit na sumunod ka sa Panginoong Diyos, magpakabanal ka, hindi ka pa rin makakapunta ng langit sa ganang atin dahil kailangan tayong sunduin ng ating pong Panginoong Diyos. Napakaganda, no? Sa pagtatagumpay sa mundong ito na puro tukso at kasalanan, tanging ang Diyos lamang ang ating sasandigan ng buhay at makapagbibigay sa atin ng tagumpay, na tayo ay talagang hindi pababayaan ng Panginoon. Sabi po dito sa Bible Echo, November 1, 1892, paragraph 6, dapat tayo magsaya at magbigay pasasalamat na ang Diyos ay itinakda niya ang isang araw kung kailan niya hatulan ang sanlibutan ayon sa katwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga. Sabi dito sa Gawa 1731. Ano po ang dapat gawin natin? Sabi sa Bible Echo, magpasalamat, maging masaya sa paggawa ng ating Panginoong Diyos sa buhay po natin. Magpasalamat at maging masaya. No, makontento sa ginawa ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Hindi po natin kailangan lagpasan o gumawa ng sarili nating hakbang para tayo'y managumpay. Tayo'y makontento, maging masaya, maging mapagpasalamat sa ating Panginoon Diyos. Kaya lang maraming mga tao ang hindi masaya, hindi mapagpasalamat sa ginawa ng ating Panginoon. Hindi masaya, hindi mapagpasalamat sa blessing na kanyang tinanggap sa mga oras na ito. Ang kinakailangan natin mga kapatid, no, maging masaya at maging mapagpasalamat sa ating Panginoon Diyos. Itinakda niya ang araw ng kahatulan. Pag sinabing kahatulan, mga kapatid, sa makasalanan, threat yun. Pag makasalanan ka, hindi ka nanampalataya sa Panginoong Diyos, hindi ka humingi ng tawad sa Panginoon, yung kahatulan, nakakatakot yun. Dahil ibig sabihin ng pagpuksa sa mga sumunod kay Satanas. Pero yung kahatulan, bakit kailangan natin ipagpasalamat kung tayo ay mananampalataya? Dahil ang kahatulan, ang ibig sabihin, kaligtasan. Judge me, O God. Judge me, O Lord. Ang ibig sabihin, ligtas mo ako, Panginoon. Kasi yung pag-judge, mga kapatid, sa taong sumampalataya at nilinis ng Panginoon, ibig sabihin, kino-confirm na itong tao na ito sa Diyos. Well, hindi nagkasala dahil kay Jesus. Nalinis ang kanyang sarili dahil kay Jesus. Siya ay papunta sa langit. Yun ang ibig sabihin ng kahatulan sa mga sumampalataya. Pero kung ikaw ay hindi ka nagbalik loob sa Panginoon, hindi ka lumapit sa Panginoon, ikaw ay hindi nagsisi, nagpatuloy sa pagkakasala, yung judgment ay napakahirap para sa iyo. Itong tao na ito, hindi lumapit sa Panginoon, hindi tumanggap sa Panginoon, maraming opportunity na narinig niya ang pabalita ng kaligtasan, pero umayaw siya, matindi yung hatol.
Doon sa dagat-dagatang apoy. Yun nakakatakot. Pero kung nananampalataya sa Panginoon, walang dapat ikatakot. Ano ang kailangan gawin? Magsaya at magbigay pasasalamat sa ating Panginoon. So, ano man ang blessing na meron tayo ngayon, makontento nawa tayo ngayon December 25. Ano? At lagi natin maalala ang ating Panginoong Jesus, hindi si Santanas <laughs> o ano pa man, kundi ang ating pong Panginoong Jesus na ipinanganak sa sabsaban, namatay sa krus ng Kalbaryo, at umakyat sa langit at muling babalik para tayo sunduin at dalhin dun sa langit na bayan. So God bless po sa inyo pong lahat mga kapatid at pagpalain ng ating buong pamilya. Sama-sama tayong manalangin sa pangunguna ni Brother Melvin Belisano. Idalangin ang bawat isa. Kami papunta ngayon papunta kami bukas sa Romblon. Yan, pagpapala ng Panginoon at pag-iingat ang siyang sumaamin. At siyempre ang buong pamilya, ng bawat isa sa atin ay nawa ay maging masaya tayo sa mga oras na ito na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong Panginoong Diyos. So maraming salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon. Pakinggan po natin ang awit papuri sa ating Panginoong Diyos bago po manalangin si Brother Melvin.
Sa atin.
Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Sa krus ng Kalbaryo, siya'y nakadipa, nag-aantay kung kailan ka lalapit sa Kanya. Mga sugat na kay hapdi, kaniyang tiniis, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Sa langit at lupa ay ating makikita mga palatandaan na malapit nang magwawakas itong mundo. Sa krus ng Kalbaryo, siya'y nakadipa, nag-aantay kung kailan ka lalapit sa Kanya. Mga sugat na kay hapdi, kaniyang tiniis, upang kamtan mo ang kaligtasan Magpasya ka ngayon habang may panahon, alinlangay pawiin na, baka ang pintuan ay biglang magsara. Sa krus ng Kalbaryo, siya'y nakadipa, nag-aantay kung kailan ka lalapit sa Kanya. Mga sugat na kay hapdi, kaniyang tiniis, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Sa krus ng Kalbaryo, siya'y nakadipa, nag-aantay kung kailan ka lalapit sa Kanya. Mga sugat na kay hapdi, kaniyang tiniis, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Mga sugat na kay hapdi, kaniyang tiniis, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Upang kamtan mo ang kaligtasan mo.
Amen, mga kapatid. Sa krus ng Kalbaryo talaga, no? Nandun talaga ang ating tagumpay sa pamamagitan ni Kristo. Ayan po, ano po. Kaya kamusta ang lahat? Naway tayo ay nagising. <laughs> Nagising sa umaga na ito na hindi tayo magtatagumpay sa sarili nating pamamaraan. Ano po? Palaging yan, nakadepende tayo kay Jesus. Kaya lang yung iba, hindi yata natulog, ano? <laughs> Gising pa rin hanggang ngayon <laughs> dahil sa namiss ang isa't isa, kanilang mga kamag-anak. Sila ay magkakasama, reunion, ano? Ganitong panahon ay advantage kasi reunion. Reunion ng mga kamag-anak. Ang lahat ay masaya, nagbibigayan, nagpapalitan ng mga regalo.
Kaya ano po, ang maganda ay naaalala natin na may Diyos na buhay. <laughs> Sabi nga ano, at dahil sa Kanya, tayo ay magtatagumpay. Ano po? Kaya purihin ang Panginoon sa umaga na ito. Bagaman kakaunti tayo sa bilang, ay alam natin na tayo lahat ay na-bless sa umaga na ito. Ano po? At tayo magdalanginan mga kapatid. Dalangin natin ang bawat isa. Patuloy na tayo ay tumingin sa Panginoon para tayo ay magtagumpay. Gusto ko nang iayos yung aking camera ka ulit. <laughs> Gusto ko yung may camera na. Susunod siguro pag-ubusan ko ng panahon. Nasira kasi ito, ayaw. Nag-ano siya, nagwawangwang pagka nabibigay kayo pagka ano, kinakabit ko. Anyway, sa mga susunod na araw ayusin natin. Ano po. At ayan, ipanalangin natin ang bawat isa. Let's pray po mga kapatid. Sama natin yung ating mga kapatiran na bumabiyahe. Ano po. Iba kasi nagpupunta yan sa mga family members, malalayo. Tulad nila pastor, yan. Reunion ng kanilang pamilya. Di ba? Let's pray po mga kapatid. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa panibagong buhay at kalakasan sa umaga nito. Salamat po sa ibinigay niyo sa amin na panibagong pag-asa, patuloy na gumigising sa amin, sa aming pagkakatulog, na ang aming pagtatagumpay lamang ay nagmumula sa inyo at hindi sa aming sariling kaalaman. Salamat sa mga halimbawa na inyo ibinibigay sa amin. Salamat sa krus ng Kalbaryo na inyong pinagtagumpayan nung kayo narito sa lupa, na kung saan kami titingin dito upang kami bilang aming sarili na may hina ay maging malakas sa tulong po ninyo, Ama, at maging magtagumpay din sa bawat isa sa pagtitiwala at pananampalataya po sa inyo. Maraming salamat sa inyong gabay at patnubay. Salamat sa pag-aabot ng inyong mga kamay patuloy sa amin. Bagaman kami patuloy paulit-ulit na nagkakasala, ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy nais namin isama sa panalangin, kapatiran na mga nakikinig ngayon, pagpalain nawa ang aming maghapon. Unang-unang aming kalusugan, ang aming hanap buhay. Ipagpalain niyo po upang kami rin naman ay maging pagpapala sa iba. Higit sa lahat, makatulong sa gawain ng inyong misyon dito sa lupa at ng ating misyon dito sa lupa. Amin din sinasama sa panalangin Si Eileen na nasa bukid nun, na patuloy siyang hipuin na niyang pagpagaling na kamay. Si Pining Eugenio Javier sa kanyang sakit sa balat at sa tuhod. Gayon din si John Paul Cheng, ang pinsan po ni Nanay Teresa, na patuloy po ang kagalingan ni Gawad po sa kanya. Patuloy namin sinasama sa panalangin si Sister Janet de la Cruz. Palakasin ang kanyang pangatawan, resistensya, ibalik ang kanyang dating lakas, makita niya at ang kanyang pamilya na kayo ang dakilang doktor, dakilang manggagamot di lamang sa pampisikal na karamdaman at higit sa lahat pang-espiritual na karamdaman. Patuloy din namin sinasama sa panalangin pamangkin ni Sister Cindy na nakakumpine sa ospital. Naway siya ay gumaling na, makabalik sa dati niyang gawain at makita niya na kayo ang nagpagaling sa kanya. Sama din namin palagi sa panalangin si Kuya Jerry Bourbon. Ang comfort sa araw-araw ang aming dalangin para sa kanya, kalakasan sa bawat araw at pawi ng kanyang kalungkutan. Ganyan din si tatay ni na pastor at kanyang nanay na patuloy na nagpapagaling. Ingatan din nawa sila pastor at Ma'am Karin sa kanilang pag-travel papunta roon. Ilayo sila sa anumang kapahamakan sa daan. Makarating sila at maging masaya, nagbabanding ang bawat isa. Patuloy namin sinasama sa panalangin ng tatay ni Doc Mika. Patuloy siyang palakasin, ipanumbalik ang kanyang lakas hanggat maaari para sa aming kasiyahan at higit sa lahat. Ay kami ay nakikita namin patuloy ang iyong mga gawain na patuloy na umuunlad at patuloy na dumadaloy dito sa amin sa libutan para ang inyong pagmamahal ay patuloy namin maranasan. Kaya hindi na aming sinasama at panalangin sina Sister Kisses, sina Brother Rudy, si Ate Evelyn, ang kanyang buong pamilya at Baby Shania. Patuloy nawang pagkaloob sa kanila ang kanilang mga pangailangan at patatagin sa kanilang pananampalataya ano pa man pagsubok ang dumating sa kanilang buhay. Gayon din sina Brother Kevin, Brother James, Pastor Nelvin, ang mga naghihintay ng kanilang munting anghel. Nawa ipagkaloob niyo nawa po ito sa lalong madaling panahon na aming ikatutuwa at kasasaya. Ngunit kami pa rin ay nagpapasalamat, pumupuri sa inyo kung ano man ang inyong ipagkakaloob sa kanila at sa amin. Kasama din namin Sister Erica sa kanyang pagbubuntis, si Sister Jody na nalapit ng panganak, Jennifer Eusebio Pascua patuloy na nagpapagaling, Imelda Eugenio Garcia gayon din, si Sister Percy na gumaling nawa sa kanyang sakit, si Risa Enriquez na malubha rin ang kalagayan, Sister Amy Kilantang patuloy na kalakasan po sa bawat araw ang ibigay po sa kanya. Ate Grace Amano gayon din, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, Munti Gamboa, si Marilita, si Dayan, si Pichi, patuloy na kalakasan sa bawat umaga ang aming kahilingan para sa kanya. Gayon din sina Kuya Bobby, Ate Lorna, At ang kanyang buong pamilya. Si Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pentong, Kuya Mike Pablo na pawang mga elder ng Bulak Church. Patuloy ng kalakasan po ang aming dalangin para sa kanila. Kalusugan din sa pamilya ng bawat isa na nakikinig ngayon ang aming dalangin. Kasama na si Sister Rose Chris Encarnado, Dang de la Cruz at ang aming mga hanap buhay. Patuloy lamang maging sapat para sa aming mga pangailangan. Kaya din si Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia, Rebecca Francisco, Precious Cabasog, si Princess Jorquina, si Arius C, Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque, Erlinda Duque, at ang iba pang mga kapatid na hindi namin nabanggit. Ipatuloy namin sinasama sa panalangin. At alam namin na kayo ay nariyan buhay, nakatingin sa amin, kasunod namin saan man kami mapunta. Handang umakay sa amin pabalik kung kami man ay naliligaw, para kami ay tuluyan magtagumpay sa tulong po ninyo. Maraming salamat sa pagdinig sa aming mga panalangin. Patawad po kung ano man aming nagawang pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Muli po mga kapatid, hey, magandang umaga po sa lahat. Happy holidays to all. Enjoy lang sa bonding ng mga family. At naway hindi isang araw lang ang ating pagiging masaya at mapagbigay. Ano? Araw-araw po yan po. Dahil yan ang nais ng ating Panginoong Hesus. Eh. Kaya sabi nga ni Pastor kanina, bagaman hindi ito yung tunay na kapanganakan ni Jesus. At naaalala pa rin ng tao na tunay na ipinanganak ang ating Panginoong Jesus. Pero remember, hindi masama bumati ng Merry Christmas dahil di yan nakalagay sa Bible na masama. At wala ring masama kung hindi naman din tayo babati. So, <laughs> okay lang yan. Ano? Mahalaga yung motibo ng ating, hindi naman sineselebrate dahil yung Pasko. No? Sineselebrate natin yung bonding ng bawat isa. Na kung paminsan-minsan lang magkakasama. Yun. Yun ang motibo ng araw na ito. Hindi yung dahil sa ipinanganak si Jesus. Doon tayo magkakamali. Ano? So ayan, sa lahat ng mga sumubaybay, maraming salamat po. Bumati si Brother Rudy. And, uy, kay Brother Rudy, sorry kagabi, hindi ako naka-online, ano, na naghintay ka tuloy sa gate. Di bali mamaya, abangan na kita, no. Ayan, salamat sa inyo. Ang inyong mag-asawa, Mr. Melissa Gamboa, ayan. Good morning din po sa inyo, Ate Sally Sanchez, Ate Christy, Kuya Edgar, Ma'am Berna, ang walang tulog. Okay lang yan, Ma'am Berna. At least walang tulog. Kaysa naman walang gising. Joke lang. <laughs> Ate Reby, ayan.
Good morning po. Sister Nimba Rivera, Sister Dang de la Cruz, kamusta po dyan sa Gabaldon? Dito sa amin, ang iingay ng aso, pero okay, tulog pa rin ako. <laughs> Magdamag akong tulog. Kahit na maingay ang aso, wala akong pakialam sa aso, no? Kailangan matulog, eh, no? Si Ate Jenny, si Daddy Pogi, sa Mactal Family, good morning po sa inyo dyan. Kay Baby Amari, kay Pastor, kay Ma'am David, magandang umaga po sa inyo dyan. Ate Lorna, Kuya Bobby, Ma'am Femi, Kuya Abner, at sa lahat na nakikinig sa background, ay magandang umaga po sa ating lahat. God bless po. Ate Mitch, mahabol pa si Ate Mitch. Good morning po, Ate Mitch. Ano po? Okay, hanggang dito po muna tayo sa araw na ito. Patuloy tayo magdalangin ng bukas ng umaga. 5:30 ulit ng umaga. Kasi naka-record na ito eh. So, hihintayin ko lang mag 5:30, pe-play ko na agad ang ating live ano po. So, ayan. God bless po sa lahat.